Grabe, mga langga, oh. Tingnan nyo, umurong talaga yung dagat. Ang hibas, ando na. Ando na, samantalang dati dito ang dagat. Ngayon, tingnan mo, oh. Tingnan natin, ha. Oh. Grabe. Ang laki ng pinagbago nito. Sa tagal-tagal ko pa naman na nakatira dito at pabalik-balik na ako dito sa probinsya. Ito, ganito lang ito nangyari. Oh, balandra lahat ang mga bangka. Ay, laka. At saka nandoon na. Nakita niyo yung pinakaulap doon na ano, kulay blue. Nandun na lahat ang dagat, oh. Oh, dito. Wala na, oh. Nakabalandra na. Oh. Tingnan niyo, hala, grabe ang pagkaurong talaga. Ang umurong ang dagat, nandun na yung pinakalalim, nandoon na, oh, Diyos ko. Tingnan mo, oh. Oh, hanggang dun. Oh, ang mga bangka. Andyan na, nakasadsad na. Nakasadsad na ng husto ang bangka. Grabe. Oh. Tingnan mo, oh. Hala. Nako. Anong oras kaya ito makaalis dito? Grabe. Kahapon, dumating kami kahapon. Ang lalim talaga nito. Pero ngayon, tingnan nyo. Hanggang dun, hanggang dun talaga. Sobra hanggang dun ang ano. Kita nyo naman siguro sa videong ito, mga langga, oh. Grabe, oh. Sadsad. Grabe ang pagkasadsad, oh. Mahihirapan na nito bukas ang ano. Oh. Sabi nga ng nanay ko, ganito lang daw pag tuwing hapon, mga isang linggo na raw itong ganito. Na ang dagat talaga as in umurong na halos doon na. Ang pinakababaw nandoon sa pinakamalayong malayo. Tapos ngayon ang malalim doon sa pinakapalagitna na talaga. Yung dating dinadaanan ng barko, parang doon na rin banda yung mababaw-mababaw pa. Ngayon tingnan mo, oh. Laki ng pinagbago sa totoo lang. Ano kaya to, ah? Wala, grabe, oh. Lang yan, ha? Hindi na to buhangin, hindi na to buhangin. Ito ang buhangin. Alam niyo kung ano yan? Putik na siya. Puro putik. Oh, puro na siya putik ang mga nandyan. Kaya nga, oh, hindi ko pinapunta ang mga anak ko dito kasi, at saka yung apo ko. Kasi kanina pumunta ako dyan, akala ko tubig, yung pala putik na.